Ay! Buray!
Ulit, ulit, ulit. Di nakita.
Pangalawa.
Ulit, ulit.
Pangalawa.
Ah, level 2. Level 2. Level 2.
Level 3!
Level 3.
Level 3!
Tama ka.
Hanap ka ng pang level 3 dyan.
<laughs> Me, panoorin mo kasi yung ginagawa ko. Supportahan mo naman ako. Level 3.
Level 3. What? Tingnan mo, what, ano? Pakita mo.
Lagyan natin ng punit ha. Lagyan natin ng punit. Hindi, hindi.
<laughs> Pakita mo, pakita mo. <laughs>